yeah again for to today's video mga katata Pwede tayo natan si uh, CSI San Carlos Pwede kami natan mga katata Tayo sa lawin mila raramay Alikong min donation Para uh, sari kabalo yan tayo yan Naapiktuan niya dala Si kaibad niya natan Si Kumaring Marga Punsyana Kabalo yan next And Tim Colbert Sa alikong milan tayo mga katata Kulang kulang ba intimate Siyempre may sasalamat kami Uds uh, si amin Lalo lalo la irad sa rami Ang itari ya donasyon da Balbalagi salamat Uds uh, si amin mga katata Ang aliw kami yan noodles Kape Dilata Insan bulat Satan lang tayo Parti mga katata Ika kamada mo lata ni eh, paano makasumpot kami lad kalasyao isang balbalaga salamat manaya ed kolbe tay ni banda kami natan ni agaw untang tumo dial family da tagaran duaran isip ya ibanda kami inumpisa kami mala suman ripa medyo busy kami lad tan mga katata ah. apuro mi mala suman ripa paano na itermi mo lan syempre shout out ko lang mo irarami ang iteria tulong da ah. untang tumod dad sari kay bami natan ya staff ya kolbe yang iteria ya, oras para sa yan ago lara si papa jes mark tisoy tan si kanayon jero natan tasong nan ripa ya yeah, manumpisa kami Gak ada alarm sa Sekulan mi manay mga katata, kami natan ed kalas syaw. Ay alarm niya to. Ay alaman mga katata, manumpis sa kami lang mangito. Siyempre ang kami ang sabon pasalamat si kayo amin. Yatim mulung mulong tanang ito riyado na Siyempre ang tayo maong sabon ng pasalamat. Di ad dear. Tatanim pagamit dati luluganan da ads ka tayo. na tayo mang grocery. Man ripa. Insan mang ito riyado na siyanda. man mga katata, unya so Tumay Tumay lihat, <manly> <tuk bungsi> <tuk> ada <bungsi> <tuk bungsi> <tuk bungsi>